Sila maglagay ng, magbitbit ng ano, ng signboard na 1K to tapos 3K yun. Totoosin, wala nang tatayo kung sila nang magtatrabaho lahat eh. Kasi gagawa lang naman sila ng isang sign sa bisikleta, nakalagay doon. O 1K. Susunod yung mga 1K na tatakbo, susunod sa kanya. Kung 3K naman siya, susunod sa kanya.
O, ganun din ginawa namin nung nakabukas kami nun.
Yun ang pinakamabilis eh.
Bitbit ko.
Less ano yun, less trabaho sila sa kanila na lang.
Hindi ka ganun nakasunod sa likod.
Oo, meron na nakalagay doon.
Nung unang takbo ko,
Oo.
Ganun naman talaga, di ba?
Pwede na yun.
Kasi isa lang yung interval, isa lang yung signage.
Oo, pwede na yun.
Nakatalikod sila, may
Sa yung nakamotor o yung nakabisikleta?
Depende kung ano yung mag-i-start
Kasi yung sa committee namin, ano lang kami, magbabantay ng mga magsi-shortcut.
Naka-steady rin sa ano.
Yun yung trabaho ng committee ng Kapanyak na walo. Kaya ipoposte ko siya sa 200 meters para kung may mag-shortcut na doon, may ililista ko, mabibidyo namin.
Sa ganun din po ang 3K, sir, di ba? Yung pong city, ganun din po ang trabaho nila. Lockout. Kasi may baka may
Oh, yung mga magbibideo, maglilista ng mga nag-shortcut, yung nandaya.
Tapos yung water committee, yung sa water stand, meron marshal dito.
Yes po, kailangan din po, sir, ng marshal po. Yes po. Kaya po,
Kaya kailangan ko yung ano, kailangan ko yung listahan.
Kaya po ba, sir, pag yung maliit yung tao sa starting line, hindi na makahingi. Sa separation lang ng ano, 3 kilometers. Kasi wala kami makuha sa ano, baka kukulangin kami ng RECOM. In case lang, kahit apat na marshal.
Mabilis lang yun. Mabilis lang yun. Mabilis lang yan.
5,000 lang yan.
Eh, hindi niyo pa nasasagot, paano ko? Oo.
Sila, pag maliit sila. Wala na.
Kailangan ko anuhin niya bago ko.
Oo, sige lang. Yan na, pag umiyak na yan, wala na yan.
Bantay mo lang naman doon.
Sila
Sasabihin lang yung ano. Oo. Oo. May radyo ba? May
Kasi yung iba,
Tinawag yung anak ko.
Gusto na umuwi.
Iba-iba na signal.